Po siya. Ganyan. Dahil maulan, tuwan-tuwa ang mga halaman. May mga bagong bulaklak na naman siya. Ng passion fruit, oh. Umakyat na po sa taas ang passion fruit. Ayan na siya. Passion fruit pa. Tumataas na rin siya. Oh.
Papa!
Tumakbo ka na doon. Hindi ka naman naanohin yan.
Ito lang natira oh.
Ito naman ang ating African talisay. Napapalibutan siya ng kamoteng kahoy at mga iba pang halaman. Ang dami natin kamoteng kahoy. Oh. Wow! Ganda. Taas na ng matanim namin na with bestie. Oh. Sobrang tumaas na. Dati ang liit niyan. Ngayon ang taas na din. Oh. Ating agarwood, lapnisan. O, diba? Buhay na buhay na po sila. Ilan sila dati? 10. Ngayon ay 1, 2, 3, 4, 5. Tapos may dalawa pang tumubo rin sa kabila. O. Dala ni ate yan. May bukod. Ganda na. Tignan natin sa gilid ng bahay. O. Medyo nagyugyug lang sila kasi maulan. Pero ang ganda na itsura nila. Basang-basa sila for today's video. Oh. Wow. Ganda na. Ganda na sila. Oh. Bongga. Ulan na naman po. Tuwan-tuwa na naman po ating mga halaman.
Taas na po ng ating bougainvillea, oh. Hanggang sa may entrance, nagtitaasan na po.